Sa Baguio City, nagbakasyon muna ang pamilya ni Sherwin na mula pa Dipolog City. Pero hindi nila maiwasang mangamba matapos ideklara ang outbreak ng acute gastroenteritis sa lungsod. Kaya naman, todo ang kanilang pag-iingat.
Enjoy pa rin naman kasi isolated case naman yung yun nga, may mga kasong ganyan, pero yung mga pinupuntahan naman namin, wala namang ganon. So okay pa rin magmamasyal. Sa tubig, mineral water na lang. Okay, bottled water para iwas.
Sina Ramil naman, tanging bottled water na lang ang kanilang iniinom.
Hindi kami umiinom ng tubig directly from the faucet eh. Bumibili kami ng mga mineral water. At saka yung tubig naman na from the faucet, binubuil namin, parang kape lang.
Para matiyak na walang pagtaas ng presyo ng mga bottled water, nagsagawa kanina ang Department of Trade and Industry ng inspeksyon sa mga grocery stores. Ang tindahang ito, halos paubos na ang supply matapos pakyawin ng iba't ibang hotel sa lungsod ang kanilang mga panindang tubig. Pero ang tindahang ito, sapat pa ang supply.
Nakita po na walang pagbabago sa presyo ng ating mga bottled water. Nag-conduct din sila ng interview sa mga owners at managers ng mga monitored establishments at napag-alaman din na wala namang unusual volume of purchases.
Ang ilang karinderya sa lungsod, nag-aalok muna ng bottled water sa kanilang mga customer. Bagamat nag-iingat sila, hindi pa rin nila maiwasang mangamba na baka maapektuhan din ang kita nila, lalo na't karamihan sa mga nagkakasakit ay kumain sa labas.
Kasi sabi nga nila, enter yun dahil sa tubig. Kaya make sure na yung tubig mo is malinis. Kasi yung drinking water namin, ganyan din. Tapos yung ayaw nilang uminom ng ganyan, bumibili sila ng tubig.
Sa tala ng City Health Services Office, pumalo na sa 2,700 na kaso ang kanilang nailista. Nagsimulang tumaas ang kaso noong December 29 na pumalo sa 36 na kaso hanggang maitala ang pinakamaraming kaso noong January 8 na umabot sa 486. Pero ayon sa ahensya, bumababa na ang bilang ng mga nagkakasakit.
So yung onset of illness, nasabi nila na majority really had their bouts of diarrhea and abdominal pain, vomiting, most probably before January 8. Okay, but we have ano, it went down from 504, yung pinaka-peak niya, it went down to 322.
Yun lang, hindi pa nila naisasapinal ang resulta ng higit 50 water samples sa water analysis kung sa tubig nga ba galing ang acute gastroenteritis ng mga pasyente.
Some tests kasi, some tests will take around 3 to 5 days, kaya medyo matagal. So that's what we're waiting for, yung pinaka-bacteriological exam, hindi lang po screening ito.
Sa sulat naman ng Hotel and Restaurant Association of Baguio sa mga hotel members nito, nagpaalala ang grupo sa pagpapatupad ng consistent at enhanced sanitation protocols, pag-obserba sa food safety and hygiene, monitoring ng kalusugan ng mga staff at pakikipag-ugnayan sa mga kinauukulan. Dapat din daw ay ipaliwanag ng mga member hotel sa kanilang mga guest ang ilang protocols na kanilang gagawin bilang pag-iingat sa sakit at dapat magtulungan ang mga hotel members para maiwasan ang naturang sakit. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.